Today's video mga kuys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-replace ng ballrace ng Mio I. Yan. Tatanggalin muna natin yung pairings niyan mga kuys. Yan. Unahin natin yung headlight. Yan. Tatanggal ko na dyan mga kuys. Di ko na napakita sa inyo kung paano ko tinanggal. Mabilis lang naman yan. Meron lang yung Phillips screw saka 10 mm bolt na dalawa sa unahan. Yan. Tapos tinanggal natin tong sidings niya sa unahan. Then yan, tinanggal ko yung headlight. Yan. Walang holiday sa atin mga kuys. Kaya tayo ibabanat na dito. Yan, tinanggal na natin yung araro sa ilalim ng kanyang gulong. Then tinanggal ko na yung pinaka dibdib niya. Yan. Then ito na mga kuys, tinanggal ko na yung kanyang gulong. Yan. Gulong at tapaludo, tinanggal na natin mga kuys. Yan. Yan. Tapos dito mga kuys, meron dalawa ditong parang nut. Crown nut ata tawag dito. Yan. Tatanggalin nyo lang yan mga kuys. Mas maganda mga kuys kung may proper tools kayo. Ang meron nabibili sa Shopee niyan eh, yung mga proper tools na pampihit dyan. Yan. Pero dito wala tayong tools. Kaya ginawa ko, pinukpok ko na lang siya para matanggal natin yung crown nut niya. Yan. Dalawa yan, isa sa taas, isa sa baba. Yan. So yan mga kuys, yan. Naluwagan na natin. Tanggalin lang natin tong isang nut niya. Yung pinakauna. Tapos yung pangalawa, tatanggalin din natin mga kuys. Yan. Yan. Tatanggalin natin yan. Then pag natanggal nyo na to mga kuys, alalayan nyo sa may T-post sa may ilalim. Kasi mahuhulog yan eh. Kaya ang gagawin nyo dyan mga kuys, alalayan nyo sa ilalim. Then pag natanggal nyo na tong nut, yan, unti-untiin mo siyang ibaba. Yan. Kaya kung mapapansin nyo mga kuys, kita na agad yung ballrace niya. Yan. Yan, ito yung nut. Saka yung pinaka mismong cover niya. Yan, mapapansin nyo dyan mga kuys, yan, oh, kalawang na kalawang na. Tapos yan. Mapapansin nyo dyan mga kuys, meron dyan parang, yan, pupunasan ko muna ng basahan mga kuys. Yan.
Yan, dito mga kuys, mapapansin nyo, yan, parang may mga tuldok-tuldok dyan eh. Yan yung dahilan kung bakit ang lakas ng kabig ng ating manibela or steering. Yan. Dahil dyan sa ball race or sa steering bearing is may tama na. Malimit to nangyayari pag ikaw ay nalulubak, overload, yan. Yan yung nagkakatama mga kuys. Yan.
Update tayo mga kuys.
Yan, update natin yan mga kuys. Yan, tingnan natin.
Ball race.
Yan, mapapansin nyo, tuldok-tuldok na yung pinaka-ball race niya.
Ginawang ano to, off-road version to ng ano, Mio I 125.
Ginawang off-road version to eh mga kuys eh. Off-road version, Mio I 125. Yan, tapos lagyan natin ng grasa mga kuys. Yan. Ang gamit ko ditong grasa mga kuys is yung water resistant na grease. Yan. Yan ang gamit natin dito mga kuys. Para kung sakaling halimbawa ay maglinis-linis tayo ng motor, mabasa ng ulan, ay okay pa din yung ating grasa mga kuys. Yan. Tapos saka ko ilalagay itong steering cone. Yan. Tapos yan, pukpukin nyo na lang yan mga kuys. Pero sabi ko nga sa inyo, mas maganda kung may proper tools tayo. Makikita nyo yan dun sa Shopee. Yung mga, makakabili kayo sa Shopee niyan, yung mga special tools na pang-install ng ball race. High-tech na kasi ngayon mga kuys, madami ng mga nadidiscover ang mga gumagawa ng ano eh. Ayan, tapos ipatong nyo lang tong lumang steering cone, saka nyo ipampukpok doon sa bago. Ayan, para mas mailapat nyo ng ayos. Diskarte lang din naman ang ating ano dito, paiiralin mga kuys. Yan, pukpukin nyo pa uli. Pag iba na yung tunog, yan. Sabihin, lapat na yung ano, maririnig nyo naman yan mga kuys. Lapat na yung steering cone yan. Yan, tapos punasan nyo lang mga kuys. Tapos, pahiran nyo ng bagong grasa. Yan. Yung grease nga na ginamit natin dito, ang ginamit ko is yung water resistant. Yan.
Yung nabili dito kasi ni customer sa Shopee lang yung ball race aftermarket. Pero kung ako tatanungin nyo mga kuys, mas maigi yung genuine parts. Nagre-range lang to ng 450. Original na yung ball race mo. Kasi itong bili ni customer is nasa 150. Binili niya yung ball race. Yan.
Water repellent kasi
Yan. Tapos pahiran nyo na lang siya ng grasa. Yan mga kuys.
mabasa.
Tips ko sa inyo mga kuys, pagka kayo ay dadaan sa lubak, kung gusto nyo tumagal ang inyong ball race bearing or steering bearing, magdahan-dahan kayo kasi pag yan paspasan kayo ng andar, then nalulubak. Yan yung nagiging ano niya, diferensya niya, yung ball race bearing. Yan. Dalawa yan, isa sa taas, isa sa baba. Hindi ko na napakita sa inyo kasi parehas lang din naman yan mga kuys. Parehas lang din yan ng bearing. Hindi kayo malilito. Yan. Tapos isusunod nyo dyan yung cover. Tapos itong isang nut. Yan. Sunod nyo yung isang nut na yan. Tapos isusunod nyo dito yung isang nut. Pero mamaya yon gagawin natin dito mga kuys. Higpitan muna natin. Yan. Itimplahin natin yung higpit kung okay na. Yan. Papansin nyo, nililiko-liko ko yung kanyang tipos. Yan. Itingnan natin kung okay na yung liko niya.
Hindi na lang higpitan. Luluwagan. Luluwagan lang.
Yan.
Yung adjust.
Yan yan. Pagka hindi pa okay, edi higpitan nyo lang uli. Pero pag okay na sa inyo mga kuys, edi mas okay gawin nyo.
Baka madali yung body.
Sunod nyo na yung ano, yung isang nut.
Wala eh, sa diskarte, hindi kakayanin na adjust, may tagal yan.
Yan. Kasi itong senaryo nitong kay customer mga kuys, talagang ang lakas ng kabig, hindi na kaya siya ng adjust ball race.
Adjust mo ng ball race, brother. Pero walang cover. Pagka sinalagotok, ibig sabihin,
Hindi na kakayanin talaga. Kaya nag-decide na ang customer na palitan talaga ng ball race. Yan. Tapos susunod nyo tong pangalawang nut niya. Yan. Yan yung maglalak dun sa ano eh, dun sa ilalim niya.
Yung maglalak lang.
Yan yung maglalak dyan. Yan. Tapos higpitan nyo lang mga kuys. Yan. Timplahin nyo lang din kung okay na uli.
Tapos lagay nyo na lang tong rubber cover niya. So ayan mga kuys, naikabit ko na nga pala yung gulong niya, saka yung dibdib, yung manibela. Yan. Hindi ko na napakita sa inyo mga kuys. Yan. Sana nagustuhan nyo itong ating video mga kuys. So, paki-like and share naman ang ating video. Paki-like na rin ang ating page mga kuys. Yan. Salamat ng marami. Peace out.